Yan o, what's up sa inyo mga konisa? Maraming salamat sa pagbisita. Nandito kami ngayon sa St.
Saint
Agatha Resort dito sa Guiguinto, Bulacan. Bali magiging bahay natin to sa loob ng ngayon, Miyerkules hanggang Biyernes.
3 days.
So technically 2.5 days. Uwi tayo ng Biyernes ng gabi. Bali nandito kami ngayon para umattend ng seminar ng mga property custodian. Di ba kung napanood niyo yung before, meron akong video about sa pagiging property custodian. So ngayon, atin tayo ng seminar. Ang makakasama natin si Jude, tsaka si Kenneth.
Kenneth.
Yan. Makikita nyo sila sa video. Siguro mga dalawang vlog magagawa natin dito. Bahala na. Tingnan natin kung ano yung meron. Pero since magdidilim na sa labas, pangit na i-video, hindi na tayo makapag-video doon. So mamaya siguro ang next na scene natin is baka doon na sa accommodation namin. Yun lang, kain muna tayo. Jollibee! Ano ba naman to? Dali nga. Jollibee! Nag-drive-thru ako ng kape. Grabe naman kayo magtipid, tigisa lang. Ano naman lasang makukuha natin dito? Next time, dagdagan nyo na. Naka-plastic pa ng paminta. Nilagyan na ba ng plastic ng paminta?
Ako nga, pagbukas ko ng burger, ito lang naman eh.
Yeah. Ano ba? <laughs> Hindi ako sabihin totoo. <laughs> Pagbukas na ng burger, puro kagat na. Ano ba yan?
Puro kagat na.
Yes.
Sino kaya ang ano, salarin dito?
<laughs> Oy, joke lang yung kanya, baka mabas tayo. Pero akin seryoso, tigisa lang. Ano ba to? Dagdagan nyo naman, yaman-yaman ni Jollibee. Yun, so bali hinanap namin yung tutuluyan namin sa ano kami, Summer Cottage, Big Five. At ito yon, andon. Parang yung mga old school na pagliligawan mo yung babae, haharanahin mo. Parang gano'n yung <laughs> binubusan na rin.
Asa na Carinola?
Tapos tingnan natin kung anong itsura sa loob. Kita nyo pa ba ako? Dilim. Oh, dito rin pala sila sir.
Maaga-aga na yan ah.
Iyon, no? Sakto.
Iyon.
Tsura. Ayun yung attic na sinasabi. So, dito kami sa taas. Pwede, pwede, pwede. Tayo. So, doon tayo.
Hindi, tama na nandiyan kayo sa baba. Expectation versus reality. Salang kasi.
Dalawang tulog tayo dito. Ganito itsura. Tingnan natin. Pero maganda oh. Parang okay din ano. Sige, dito ako.
Kasi mahirapan din sila.
Ayun yung iba pa natin kasama. Oh.
Pero sa ilalim.
Boons, Boons.
Uy!
What's up?
Ayos! Advance!
Stoy.
Ano, tira tayo? Ayos!
Okay kayo dyan?
Okay naman, okay naman, okay naman.
Good, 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 good.
Mamaya may end tayo ha, fellowship.
<laughs> Parang iba yung sinasabi mo nung walang camera. <laughs> Bali, gagawa tayo ng konting room tour dito sa tutuluyan namin for 2.5 days. Yan, kung makikita nyo, medyo parang kubo type siya. Ayan, maliit lang. Yan. Ito yung main door, hagdanan. Doon kami, yung tatlo kami, doon kami sa taas. Malamig. Yan oh. Sarap. Merong bintana. Yan, tingnan natin. Silip tayo dito. Okay, uy. Ano mo dyan?
Pre, may susi ka?
Wala sa akin.
Asan yung susi?
Ah, ito. Ito yung susi. Oo. Ano ba yan, CR? So, bintana. Ayan tayong kapitbahay doon pero wala yatang tao. Sarado natin kasi lalabas yung aircon. Ipaayan eh. So, meron tayong television. Yan, meron namang cable. Napindot ko lang, kaya nawala <laughs> yung palabas. Hindi ko maibalik. Yan, meron tayong isa pang bintana dito. Iyon. So, yan yung isang bintana. Meron pa tayong isang bintana dito. Silipin din natin. Nakalaki. Siyempre, buksan mo yan. Sige, wag na. 1, 2, 3. Nakama. Ayun lang, ganun lang kasimple. Pero gusto ko yung dating ng cottage na to. Ayos ba? Gusto sumilip sa taas ulit? Ayan. So, tatlo kami dito matutulog. Si Jude tsaka si Kenneth. Doon si Kenneth. Dito si Jude. Ah. Dito ako. Yun lang. Ganito. Ay, meron palang bintana. Tingnan nyo to. Ah, kita ba? Papatayin ko yung ilaw para makita natin sa labas. So, hindi lang nakita. <laughs> Meron akong bintana dito na triangle. Ayan, oh. So, attic kasi siya, attic. Magkabila, meron pa sa kabila. Ayun. Yun. Ganun kasimple. Maliit lang yung cottage pero cute siya. Nandito kami sa St. Agatha Resort sa Guiguinto, Bulacan.
Moments later.
Ayan, saktong alas 7. Sabi alas 7 daw yung dinner. So, papunta kami ngayon doon sa dinner para makakain na.
Sa dinner hall.
Sa dinner hall.
Bukas din na dinner hall yun. Breakfast hall na.
Session hall, breakfast hall na. Ligo tayo dyan bukas. O, pwede rin mamaya. Depende. Bahala na kapag, ano, pag ginaganahan pa.
Mukhang okay din. Hindi malamig eh. Tinesting ko kanina eh.
Ito.
Wala yung mga palaka.
Hindi, tsaka may chlorine eh.
Kanina ang daming palaka, nasisipa ako pa eh.
Siguro mapunta dyan yung palaka na aksidente.
<laughs> Dito ang daming palaka. Meron pang maliit oh. Mamaya pwede tayo mag-swimming dyan oh.
Ay, may palaka. Ay, wala palaka.
Ayan oh.
Mamaya mag-ano ko dyan. Magba-butterfly ako dyan.
<laughs> Makakita kayo ng mga tricks. <laughs> Wave pool close. Wave pool? Ang taas nung ano. Yung lalim, ang lalim.
Pinagilid.
Ayan oh, makikita niyo yung wave pool. Tingnan yung wave pool. Oh, lalim oh.
Ay, may palaka sa mga gilid.
Manghabol tayo ng palaka.
Uy, pucha, lumalaki talaga oh.
Froggy, froggy, froggy. <laughs> Nahawakan ko, di ko. <laughs> Nahawakan si Froggy, Froggy.
More moments later.
The best. Lasang palaka.
Yung mga palakang nahuli namin kanina, niluto na. Ito na oh. Palakayan. Sarap sa lahat yung libre, ha?
Frog fillet. Frog fillet.
Frog fillet yan, frog fillet.
A roasted frog.
<laughs> Roasted frog.
1 hour later.
Ang biro mula 20 na yun. Sunod-sunod yun hanggang 24.
Busog. Sarap ng libre.
So, nabuntis ako.
Binuntis kami ng fried chicken tsaka ng fish fillet. Saan ba tayo? Dito, dito, kabila. So, ayun. Baka mamaya siya.
May mga bata ka bang viewers dyan? Baka, ay, hindi pa pwedeng gagawin.
Meron, meron. <laughs> Bakit? Ano gagawin?
Wala. <laughs>
<laughs> Pwede naman, pag may bata, takpan nila yung mata nila.
Oo.
<laughs> So hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat. Abangan nyo yung vlog ko sa susunod after nito para umaga naman. Maliwanag, explore natin yung buong lugar ng mas kita nyo. Kasi maganda yung lugar, di lang natin masyado ma-appreciate kasi madilim na.
Gabi.
Like, comment, and subscribe. And do not forget to hit the bell button. Thank you!